Kathryn Bernardo, may pahayag nga sa kanya mga tagahanga. Aniya pa, hindi lang sa showbiz umiikot ang mundo ko. Sinorpresa kamakailan ng kapamilya actress at box office queen na si Kathryn Bernardo ang marami dahil sa kanyang sexy at mapangahas sa mga litrato sa Preview magazine. Si Kathryn Bernardo ang cover girl ng Preview magazine para sa November two thousand twenty-three issue upang i-celebrate nga ang ika twenty years niya sa showbiz. May temang Good Girl Gone Bad ang magazine issue nga ni Kathryn Bernardo, kung saan sa unang pagkakataon nga ay buong tapang ipinakita ni Kathryn Bernardo ang kanyang sexy at daring side sa cover outfit at nakabra at itim na palda lamang. Sa panayam sa kanya ng preview, inamin nga ni Kathryn Bernardo na sa kanyang pagtanda ay hindi na siya pressured tungkol nga sa pagiging good girl. Narito nga ang naging paliwanag ni Kathryn. Aniya, nung tumanda ako, I no longer think of the pressure of being a good girl because I don't want to be good just because I have to be good. I don't want to lose myself. Sinabi naman nga ni Kathryn na mas kilala na niya ang sarili niya ngayon. Narito pa nga ang naging pahayag. Aniya, basta wala akong nasasaktan na ibang tao, then I'm okay. Especially now, I feel like mas kilala ko na sarili ko. So, I don't have to please everybody. I just do things that makes me happy. Kasunod pa nga nito, iginiit nga ni Kathryn Bernardo na pagkatapos umano ng kanyang trabaho ay isa na lamang siyang normal na tao. Ayon pa nga kay Kathryn, hindi lang umano sa showbiz umiikot ang kanyang mundo. Narito pa nga ang kanyang pahayag. Today, artista ako, pero later pag uwi ko, hindi na. At the end of the day, you're a normal human being. Nang matanong nga si Kathryn Bernardo kung ano ang plano nito sa mga susunod na taon, pahayag niya ay hindi niya alam. Pero giit pa nga niya, dahil sa hindi niya umano alam ang mangyayari sa kanyang buhay at karera, nakakaramdam umano si Kathryn Bernardo ng excitement. Narito pa nga ang naging pahayag. I don't know. I don't know talaga. I just take it day by day. I don't want to overthink. I don't want to put too much pressure on myself. Hindi ko alam ano mangyayari sa akin for two thousand twenty-four. But yung uncertainty, yun exciting, di ba?